Kung dalawang pill pataas naman ang iyong nakalimutang inumin, inumin lamang ang pinaka-recent na pill. Huwag nang inumin ang nakalimutang iba pang pill. For example, tatlong pill ang nakalimutan mong inumin. Let's say, March three, March four at March five. Hindi ka nakainom ng pill at naalala mo ng March six. Hindi mo na dapat inumin ang pill na para sa March three at March four. Pwede mo na itong itapon. Ang dapat mo lang inumin ay ang pill para sa March five. Kahit March six mo na nainom ang pill para sa March five, kailangan mo pa ding inumin ang pill na nararapat sa March six. Kahit ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong ininom. Huwag lamang silang ipagsabay inumin. Kung sobra sa isa ang nakalimutang inumin na pills, kailangan mong gumamit ng kondom sa loob ng pitong araw habang nagdudu upang maiwasan ang pagbubuntis. Tingnan din ang pakete ng pills kung meron pa bang isa hanggang anim na pills ang naiwan. For example, ang nakalimutan mong inumin ay tatlong pills. Pagtingin mo sa pakete, may limang pills pang naiwan. Ito ang dapat mong gawin. Inumin mo ng tuloy-tuloy isang tablet kada araw hanggang maubos mo ang limang pills. Magsimula ka agad ng bagong pack pagkaubos ng limang pills. Hindi mo na kailangan mag seven pill free day, tuloy ka na kaagad sa panibagong pack. Tandaan na kailangan gumamit ng kondom sa loob ng pitong araw. Ngunit, kung pagtingin mo sa pakete ng pills ay pitong pills at higit pa ang naiwan na pills, for example, walong pills pa ang naiwan, tuloy-tuloy inumin isang pill kada araw hanggang maubos ang walong pills. Pag naubos na ang walong pills, huwag ka agad uminom ng panibagong pack. Kailangan mong mag seven pill free day upang matapos ang normal menstrual cycle mo. Magsimula lang uminom ng panibagong pack pagkatapos ng seven pill free days. Tandaan, kailangan gumamit ng kondom sa loob ng pitong araw.